Iiwanan mo ng trabahong ito. Hindi ka na babalik dito.
Eh ano namang ikabubuhay ko? Wala naman akong ibang alam na trabaho kundi ito, Winston.
Kapag naging misis na kita, hindi mo na kailangan pang magtrabaho.
Mrs.? Oh, querida.
Diyos ko, wag mo naman sabihin may bala ka na naman bumalik ng probinsya. Ano? Mangingisda na naman tayo. Maninisid na naman tayo ng lamang dagat.
Mas mabuti na yon kesa naman pag nalaos tayo bilang model o dancer eh, tapos saka pa tayo maging... Alam mo na.
Ang lakas ng loob mong magsalita ng ganyan, papaano? Kaliwa't kanan niyang inaasahan mo.
Ano?
Sino ba talaga mas malapit sa puso mo, ha? Si Winston o si Dom?
<laughs>
Pero alam mo, Eva, kahit naman sino sa dalawang yun ang maging kapalaran mo eh, siguradong suswertihin ka. Biruin mo naman, parehong binata, disente at madatong. Tsawa ka na.
Hana, sinagot ko na si Winston. O na kami. Pero wala pa siyang binabanggit na nakasal. Eh si Dom naman, alalay lang siya ni Winston. Utusan, bantay. Pero hindi siya lumiligaw sa akin. Kumbaga nga eh, mensahero lang siya at shock absorber ni Winston.
Pero, umiibig sa'yo.
Ano?
Obvious na obvious naman eh. Hindi mo lang siguro napapansin. Kakainggit ka nga eh. Sigurado ka nang may masasandalan kang matitibay na pader. Balato mo na lang sa akin isa.
Tama ka na nga riyan. May makarinig pa eh. Trigera.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Eva. Mauna na ako sa'yo, ha?
Bye-bye.
Bye-bye. Bye, Winston. Ikaw na bahala kay Eva, ha?
Okay, sige Hana.
Thank you.
Iiwanan mo ng trabahong ito. Hindi ka na babalik dito.
Eh ano namang ikabubuhay ko? Wala naman akong ibang alam na trabaho kundi ito, Winston.
Kapag naging misis na kita, hindi mo na kailangan pang magtrabaho.
Mrs.? Oh, querida.
Pakakasalan kita, Eva.
Sorry ha, nakakahiya sa'yo, nabala pa kita. Alam ko marami kang trabaho eh. Kaya lang naman kita inimbita kasi gusto ko sana makita mo yung mga paintings ko.
Kailangan ko rin ng break. I've been working so hard. Napakaraming kompromiso.
Halata ko nga eh. Kaya pala bigla ka na lang nawala ng party namin.
Sorry nga pala, hindi ako nakapagpaalam nun. Tinakasan ko nga lang si auntie eh. May importante kasi akong lakad nun. Nelly, ang ibig mo sabihin, hinanap mo ako nun?
Sabi ko nga sa sarili ko, that's it. Yun na ang una at huli nating pagkikita. Ganun yun eh.
Fatalistic ka pala.
Hindi, realistic. Naniniwala ako na kapag ang dalawang bagay o dalawang tao ay hindi para sa isa't isa, hindi dapat pilitin pagsamahin.
May naalala tuloy ko sa mga sinabi mong yan. Mga kaibigan ko. Kunwari, si Willie, si Emily, at si Danny. Una nakilala ni Danny si Emily. <laughs> Na-love kaagad si Danny. Isang araw, pinakilala ni Danny ang kaibigan niya si Willie kay Emily. Gusto ko sa ipagyabang ni Danny ang babae kay Willie. Hindi siya makapaniwala na may love din si Willie. Niligawan ni Willie si Emily. Ni hindi man lang tinanong si Danny kung ano niya yung babae. Napaibig ni Willie si Emily. Nawala ang babae kay Danny. Sa madaling salita, si Danny at si Emily ay hindi para sa isa't isa. Kahit na anong gawin, hindi magiging magkapalaran. Hindi dapat pilitin.
Sa kwento mo, ikaw ba si Danny?
Ha, masakit, Nelly. Well, anyway, naniniwala pa rin ako na ang lahat ay nagagamot ng panahon. At isa pa, darating ang kapalaran ko. O baka dumating na.